Hi guys, magandang umaga. Dahil second wedding anniversary namin ngayon, magsasamgyup sa bahay kami ni Missus Pumunta na nga kami ng palengke para bumili ng aming kakainin. Ang ganda talaga ni Missus pag natalikod. <laughs> Bumili na nga kami ng gulay para sa kakainin namin mamaya. Bumili na nga rin kami ng karne sa aming suki at pinahiwa na rin namin ng patapas slice. Bumili na rin ako ng malaking karne. Hindi, joke lang, maliit na talaga sa akin yan. <laughs> At nang nakauwi na nga kami, ay hinugasan ko na agad ang napamili naming mga karne. Papas forward ko na para mabagal. <laughs> At ayun na nga, tapos ko nang hugasan ng mga karne. Maya-maya ay ilalagay ko na siya sa ref. Gumawa na nga rin si Missus ng cheese. Ayan, at minekos-mekos niya pa. Dinagdagan niya ng cheese para hindi mabawasan. At minekos-mekos niya uli para maiba yung lasa. At ayan na nga, pinatikim niya na sa akin. Dinilaan pa, akala matindi. Tinikman ko uli kasi parang lasang cheese. Pagtikim ko uli, lasang keso naman. Di naman lasang cheese. <laughs> At nag-init na nga si Missus para sa lulutuin niyang steam egg. Yari na naman tiyang ko neto, bosog-bosog na naman. <laughs> Hinalo na nga ni Missus ang itlog sa mainit. Pag ba niluluto na ang itlog tapos hinahalo, pagbabati pa rin ba ang tawag? Yan yun na, mekos-mekos na lang tawag natin. Minekos-mekos lang ni Missus hanggang maluto na ito. Ang bilis magmekos-mekos ni Missus Sarap! <laughs> At nang maluto na nga ay tinakpan na ni Missus Ito na nga ang pinakahihintay kong final moment. Di ba kanta yon? Give me one final moment in time. Yan yun na nga. Nilabas ko na nga sa ref isa-isa ang mga kakainin namin. At kinuha ko na rin ang samgyup grill na gagamitin namin pangluto ng aming samgyup sa bahay. Sarap! Nakaredy na nga ang aming kakainin. Konti lang nga ang aming binili kasi dalawa lang naman kami kakain. Inumpisa na nga ni Missus ang pagluto ng mga hotdog. At sinunod niya ngang ilagay ang mga karne. Nakasalang na nga ang aming kakainin. Hinihintay ko na lang siya maluto para makakain na kami. Gumawa na rin nga si Missus ng mais na may cheese. Ito nga muna ang kakainin ko habang di pa luto ang mga karne. First bite, unang kagat. Sarap, lasang mais. Ang pangalawa ko naman titikman ay saging con yelo. Hulaan nyo kung ano laman sa loob ng baso. Ang humula ay baliw rin tulad ko. <laughs> Siyempre titikman ko rin siya. Second bite, pangalawang kagat. Teka, ba't tinipang ko? Mainit ba? Rewind nga natin.
At ayun nga, hinihipan talaga. Talino mo, boy. Luto na nga ang aming kakainin. Sa wakas, makakain na rin. So paano, hanggang dito na lang. Kakain na kami. Salamat sa panonood. Sa uulitin, paalam!